Sa video ay makikitang nakatayo ang mag-couple. Parehong nakadamit ng long sleeve na violet at halatang tinatago ang kanilang mugtong mata dahil parehas silang nakasuot ng sunglasses. Bukod sa KimPau, marami din ang nagdatingan sa libing ng yumaong producer. Namataan din sila Vice Ganda, Maricel Soriano, Judy Ann Santos at marami pang iba. Isa-isa silang nagbigay ng pasasalamat at pinagdasal ang yumaong producer.